Ang bike niya damo problema, damo daw ilislan pisa-pisa. Te, gindala niya sa akon kay man kayuhon ta. Ate, o buligi nyo ko, lantawan nyo ang giubra ko bala o. Nan, kalain, nalipay man si gwapa animal. <laughs> Hello, mga morning sa inyo, mga guys, no? So ngayong adlaw ba may isang bike na super stock. Oo, so sinabi natin super stock, ate. Wala pa kagi ilis pisa-pisa o lantawa bala ang porma niya. So bali mga guys, yung brand pala ng ating bike, no, ay Tumax. Tapos mga guys, no, may dala siya na isa ka terba na pisa-pisa ang ambal niya sa ako, ate. Ay takod ko ni kuno, ate, way ta mahimo. Ganyan si Maninoy ninyo, masunurin pag merong pira. Abaw. <laughs> Pero sabihin ko sa inyo mga guys, no, ang may-ari pala nito ay isang baby girl. Ay, hindi, pag sinabi natin baby girl, dalagang Pilipina. Aba.
Sana all.
<laughs> Oo mga guys, no, tingnan nyo naman ang iya bala nga bottom bracket, oh. Nung inuslo ko, wala gid ya problema, wala gid problema kay ilis lang gid man niya tanan ba. Abaw. <laughs> Yun di puta.
Gago!
So ayan na nga ni mga guys, no, matapos na natin itakod ang iyang hub, no, ay gitakda naton bag-o na nga spoke mga guys, no, para naman magbuo tayo ng kanyang gulong-gulong o wheelset na tinatawag natin ay goods na goods na. Tapos sinunod naman natin mga guys yung head parts niya na stock pa, o tanawa bala. Hambal niya sa akon, dol, pwede bang ball bearing lang yung palitan? Ate, hambal ko, okay la problema, ah, oh. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so gintakda na naton sa bag-o nga head retainer ang iyang head parts, no. Tapos balik naman tayo dito sa kanyang bottom bracket, oh. Hinukas ko anay ang mga kiki nga nagapilit-pilit. Tapos dyan na natin itatakod ang kanyang bottom bracket. Oh mga guys, no, tingnan nyo naman, IXF ang iyang crankset. Oo, katulad ng dati kong ano crankset mga guys, matibay na. Oo, to. Ah, grabe sipa ko, ay sa gautod.
Wow!
So habang may kinukuti ako dyan mga guys, no, si Boy Alublak naman ay nagsusuok ng kanyang mga shifter at preno. Tapos ako naman dito, rear derailleur yung ginugulo ko tsaka chain, oh, para naman maplastar ang iyang nga kadena kag ma-adjust-adjust na karon ang iya kambya. So bago yan mga guys, no, syempre ang iya gali nga preno ay mechanical pa. Ating ibutangan ta sa brake lever mga guys na pang mechanical din, ano, di ba? Pag sinabi mechanical mga guys, no, ay kable-kable lang. Oo, hindi siya hydraulic brakes. So tingnan ninyo, may giyutdan ko sa iya caliper. Nalantawa, gibutangan ko mais ang iya punta sang kable. Tapos sinunod naman natin mga guys sa paggulo ang housing sa iya nga shifter, no. O, te, tapos ko gulo nga sabay kambya-kambya na lang, lantawa itsura ya bagang. <laughs> Nami-nami ba yun di puta.
So, ayan na ngani, mga guys. So, finally, nahuman ang aton upgrade sa iya bike, no? So, maraming salamat kay ma'am sa pagbisita sa atin at pagpakaayo sa iya bike. Sana'y maghalong ka sa imo nga ride, no? Ride safe palagi. God bless. Paalam, halong. Baw kanami sang ngirit ya, ngiting tagumpay, abaw. <laughs> Paalam, babush.